Hello mga mamshi! Bagong araw, bagong kabutihan na naman ang ating gagawin. Ayan, outfit check. Ganyan ang outfit ko, simple lang. Pero ngayon, hindi na ako makakasuot ng ganyan dahil sobrang lamig na dito sa Hong Kong. Ayan, paalis na tayo at nandito na tayo dahil tamad tayo maglakad. Dito muna tayo, hindi muna tayo maglalakad. Ayan, para hindi naman tayo mapagod ng sobrang aga. Papunta nga pala ako niyan sa Central, mga mamishi, dahil nandito na tayo sa Central. Ayan, sa sobrang dami ng tao sa Central, mga mamishi. Dahil dito sa Central, dito na matatagpuan yung mga Filipino food, simbahan, nandito na lahat kung gusto mo tumambay. At ako naman dito ako pumuesto, parang nakaka-relax ako dito banda, dito na side, kaya naman dito na ako tumayo at nag-video-video hanggang sa matapos. At napag-isipan ko nga mga pangya, mga mamshi, na hindi na lang ako mag at maglalakad ako. Ayan ang mga mamshi. Ayan, happy dahil linggo sa araw na yan. Pwede tayong gumala ng isang araw pero hindi ko kakayanin dahil sobrang pagod pag isang araw ka naglalakad. Yun lang, bye!